Hi guys, magandang magandang tanghali po. Kain po tayo mga idol. So, masarap yung ulam natin dahil lutong Ilocano. Ayan mga idol, yung ulam natin. Kikita niyo po ito. Labong na may inihaw na aprito na bangos. Then ito, mga idol, alam niyo ba to? Ulam na to. Nilagang patula. Sausaw natin dito guys. Bagoong na may sukang may ano, kalamansi mas masarap. Pero wala. Yung may siling, pinagbabara ng sili, suka. Ayan mga idol, masarap to. So ano pa? Shout out kay D J Mac. What a nice boy. So kain po tayo mga idol. Kasarap. <clears throat> Mangan. Di masarap do. Jason, mga nun. Woo. Shout out. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyo. Ayan oh. Pero mas masarap sana to kung inihaw guys, yung patula. Sausaw natin dito. Hmm? Mm. Suabe. Tapos, may sili to guys. Ito oh. Sili. Sarap. Tamang-tama ngayon mga idol kasi tag-ulan. Umuulan, umuulan. Kaya kailangan magsili. Kaya kinamay ko na mga idol kasi ako lang naman mag-isa. Wala naman akong kasama. Mm. Kain po tayo. Mm. Sarap. Ano ito? Malabong. Mm. Shout out. Sa mahilig na malabong dyan. Mm. Mukbang. Sarap. Mm. Bakit kayo mga langaw pag nakain ng bagoong? Parang gustong gusto niya. May pritong bangus. Kain. Masarap sana guys kung inihaw na bangus. Maulan yan. Hmm? Tama. Okay. <coughs> Bagong pitas oh. Hmm, patula natin dito. Hmm, sarap. Hmm. Namis, namis. Ay, ito. Labong. Hmm. Saluyot. Oh, sarap naman. Ah, pangpahabang buhay to guys. Gulay. Iwas muna tayo ng mga karne. Kaya, mahirap papawisan. Hmm, ito na naman guys. Hmm. No? Hmm. Sasama natin dito. Hmm. <clears throat> Hmm. Ang sarap pa naman itong tuyo na to. Yung labuyo. Hmm.
Right. Ano na? Mm. Mm. Sarap naman. Mm. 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 Napapa-extra rice tayo mga idol eh. Sarap kasi. Mga langaw na to, naka-amoy ng bagoong. Hmm. Namiss, namiss ko na kasi ito mga idol kasi sa amin, kahit puro gulay, sustansya. Hmm. Ang saya. Hmm. Sige. Mm-hmm. Sarap. Idol, oh. Sige, sarap. Sige. Ito naman. Ah. Hmm. Busog na ako guys. Hmm. Sarap. Sulit. Sulit. Kaya guys, hindi ko naubos guys. Maraming maraming salamat. Ingat po tayo dahil tag-ulan na naman. I love you all. Huwag kalimutan, mag-subscribe, mag-like, mag-share sa YouTube channel at Philippines ni Master Papa Edz. Love you.